Ano ba?
Yan. Oh.
Ay,
Ang gagawin mo dyan? Open mo. Ah. Dito. Dito, buksan mo ah.
ayaw pa!
Bilisan mo. Okay. Mm. Hindi, lakasan mo. Mm. Sige pa.
Ha?
Hindi pa na-open.
Yeah. Hindi naman ma-open.
Mm. Buksan mo na. Open. Ito, open mo. Yeah. Mm.
Ano ba yan?
Mm. Okay. Mm. Ganun mo. Lakasan mo. Hilahin mo. Sa kabila.
Chocolate.
Mm. Wow. Ano yan?
Chocolate.
Open mo. Sige.
Chocolate, o tingnan mo. Ayan o.
Mm. Open mo. Mm.
Hindi naman. Hindi naman yan eh. Ya, ya.
Sige. Mm. Wait lang.
Naman.
Labas mo isa-isa. Ito, lagay mo dito isa-isa. Dandahan.
Hmm. Patot na ka.
Mm, ano ba yan? Ang dami ah. Mm.
Hmm.
Kay Mama.
Mm. Baba mo.
Andito. Mama na.
Baba mo.
Mama. Andito. Mama, andito.
Mm.
Anong palalan dito?
Mm-mm. Mm.
Mayaman.
Tingnan mo ah, yung damit. Open mo nga kung nandyan yung rainbow na damit. Open mo nga to. Ano yan? Wow. Sige ah, tingnan mo ah. Ganun mo. Ganda. Parang kulambo yan eh. Tanggalin mo isa-isa. Dito, lagay mo. Isa-isa lang.
Nga.
Sige, labas mo na. Baka nandyan.
Ang kulay pink na dress.
Wow. Dress. Hmm. Kunin mo pa yan. Ito, yung blue.
No?
Hmm. Yan.
Ang dami naman.
Ano yan?
Ya, ya. Ya.
Ano yan? Baby naman nakalagay eh. Baby ka ba niya? Tingnan mo nga. Wow!
Ya, Mama.
Ang ganda oh. Ay, ang ganda. Open mo nga. Wow!
Shoes na maganda.
Shoes na?
Maganda.
Para kanino to? Kay? Para kay?
Kaya.
Xylla. Sino nagbigay si?
Papa.
Ano sasabihin mo kay Papa?
Thank you. I love you.
Ano? Wow! Parang ang dami ah.
Ang dami naman. Saan yung ilembo na isa?
Ito oh. Ang ganda oh. Wow! Baka pang school mo yan.
Hindi yan pang isko, pang birthday.
Kaninong birthday? Ah. Ah. Oh, ang dami. Ganda yung damit mo ah.
Inside the shoes.
Mm. Suka mo nga. Sa paa mo.
Na. Na.
Tanggalin mo yung papel.
Papel.
Sa loob. Meron? Wala.
Ano? Ayan.
Ah, wala.
No.
Meron? Tanggalin mo.
Ayan.
Mm. Mm, sige na.
Ano yan sa palalan? Ah, ay palalan!
Ay, magkano yan? Price niya yan. Basahin mo kung magkano. Kano? Sasabihin mo?
Thank you, Papa. I love you.
Lakasan mo.
Thank you, Papa. I love you.
Mm, dami na. Wow. Gusto mo yung chocolate? Saan yung masara dyan na ano? Yan. Masara yan.
Mama, ito yan.
Chocolate yan.
Bilog na chocolate.
Mm.
Gusto mo ganun o ganon?
Mm. Ayusin mo yung mga damit ah, para makita sa ano.
Ah.
Gana, gana. Gana. Masira yung damit mo ni.
Ah, na-picture na ako?
Mm.
Dami mo naman picture sa akin.
Oh, para makita ni ano, Papa. Mm.
Ito ka.